Bunot!
Pabunutin mo nga yun.
Get one na.
Swerte yun eh.
Okay.
Malaki yung makukuha niya eh.
Oh, sige, kaskasin mo na dito, dito, ba? Dali, habang may video.
Dito sa tapat ng video.
Dito, ha, sa tapat ng video, kaskasin mo na.
Hmm.
Ay, yan. Ano kaya nakuha niya ba?
Mo na, huwag ka nang magdasal.
Ganunin mo na, Porya. Ganunin.
100!
Ay, 100!
Red!
Ang galing ni Tama. Kaskas mo. Oh. Kaskas mo.
1, 2!
Oh, magkano?
100.
Oh, kita mo? Swerte niya pa, oh, 100, oh.
Papa, puro 100 yata yun eh. Sabihin mo yung card mo.
Oh, gap, oh.
Galingan mo ka ba?
Oh, next, yan. Galingan mo bunot ka ba? Oh, galingan mo ka ba?
500 ka, 500.
Yeah, galingan ka ba? Yeah.
Oo, nakikiramdam mo. Oo.
Oh, kaskas mo, kaskas.
Ito na. Kaskas mo
Doon, doon,
Dito, dito.
dito.
kaskas doon sa mama mo.
Meron na! Meron na siyang ano.
Mama mo. Oh, eh.
Din mo, din.
Pwede naman eh, pakaskas ka uli ngayon. Pakaskas ka uli.
Din mo, din mo, din.
Pinamigay niya na, tago 100.
Yan. O, 300!
30.
Hindi, 50.
50.
50.
50.
50!
Eh!
Papa,
50, oh.
Kuya, lo, lugi kami sa'yo. Tag-iisang daan kami.
Oh, 50.
Lugi eh!
Oh, yan, oh. Next.
Akin, lugi!
Next, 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 sino? Oh. Oh.
Akin na!
Si ano?
Si Mia, si Mia, si Mia.
Mia, oh. Mia, oh.
Mia,
Oh, oh.
Mia.
Mia, bunot ka, Mia.
Ito, ito.
Kuha kaya.
Bunot ka, Mia. Bunot ka.
Ito.
Oh, yun.
Ayan, yan.
Oh, yeah.
Oo, oh, marunong.
Dali.
Makaskas mo, dali.
Dali, dali. Kasi, oh.
Kaskasin mo yang, marunong yan.
Yeah.
O, kaskas.
Ganun yang oh, katulad kay ate yang oh.
Sige. Kaskas, dali na. Ah, ba yung video eh. Adjust niyan, Gab.
Nakalis yan.
20! 25! 20 nga!
Lugi! Ayaw niya, ayaw.
Bunot pa ako, bayan.
Swerte, wala akong 20. Oh, ayan, may bonus ha. Oh, 30.
Oh, 30.
Oh, may bonus. Oh.
Hmm, bigay mo sa kanya.
Ah.
Ay, akin na nga.
B-boy daw si B-boy. Oh, si B-boy. B-boy naman.
Biboy, nakabunot ka na kahap.
B-boy, oh. Oh, B-boy, oh, dali. Oh, boy.
Hoy, lima to ah!
Wala, hindi pa rin nila nakukuha yung jackpot.
Sino kaya makakuha ng jackpot?
Oh, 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 yung jackpot.
Ako, baka ito pang dumoble.
Oh, yun, yun. Oh.
Nawili siya magkaskas.
Uy. <laughs> B-boy, oh. Kano, boy? Ay, B-boy, 100.
Ah, Magkano?
100.
100 eh.
Waput na, 100 pa si Biboy ah.
Hmm, makakapakan niya.
Hmm. 100. Oh.
Hawakan mo nga ng plastic.
Eh, masanay mag ano yan ah.
Oh. Teka, baka madoble-doble.
Baka mamaya, baka mamaya nasa lotohan na yung bata ah.
Asan yung ano?
Here.
Nauso yan sa banana eh.
Asan na yung ano?
Mami, saan ko bibigay?
Ilan na ba yung kinakaskas?
Tatlo.
Oh.
Eh, pangalan na ba?
Oh, 2, 4.
100.
Ilan ba yan?
Apat na yung nakaskas.
Ilan ako?
Oh.
Apat.
Hmm.
Dali, sisend kay mama mo yan. Hmm.
Baliktad. Ayan. 200!
Magkano, magkano?
200.
200?
200!
Ah.
Oh, may 200! May 200 pa!
Swerte talaga to kagabi, oh.
Oh, may 200 pala eh!
Kagabi?
Oh,
Kagabi, 200? 200 din siya kagabi?
Oo, nag-scratch din sila kagabi si kuya.
oh.
Nasaan si kuya mo?
Ako din, ako din. Baka yung 500 na sa akin.
Lu lugi ako ah, bibi kuya.
Lu-
Ah, 200.
Wag may subo ah. No subo ah.
Sabay tayo, te. Te, sabay tayo. Kuha mo sa'yo.
Papa!
oh, sabay, sabay, sabay.
Ah, ah. Tangina, ma- malalagasan pala ako dito.
Muna kayo.
Hoy! Puta! Ano yan?
Jane, di man, nako, Jane, yung nalaglag ang swerte.
Ano yan?
Jane, yung nalaglag ang swerte sa'yo, tangis.
Pipa lang nakikita ko.
Alam mo si Jason ang swerte, nabunot niya naman 200.
Oh, thank you daw, thank you.
200, 100, oh.
100. Sa'yo, Jane.
Up! Pag-trend.
Aray ko po.
50!
Papa,
Sorry! Oh, sorry! Oh, ayan ah. Oh, ayan ah. Oh, naging labanan.
Ala!
Naging labanan yan ah. Oh.
Ako ulit.
Naging labanan yan ah. Oh, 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 oh.
Oh, magandang labanan yan ha.
Oh, ayan ah. Oh.
Patas yan.
Patas yan ah. Oh, ngayon.
Kay Mia yan.
Ano? Oh.
Ayun na, tubig.
Ang uulit.
Kuya Marcos, ilagay mo na doon sa ano mo.
Oh, Gab, ikaw naman. Oh, uli.
Tubig ni Mia.
Oh, tag-iisa kayo.
Gab, ikaw na.
Tubig ni Mia.
Oh,
Oh, ulit ha.
O, kuha ka pa isa.
ulit ikaw. Oh, pa isa. Oh, ikaw, Rob.
Kuha ka pa isa.
Oh. Uy, hindi ka
Tinapon mo?
Oy, isa, isa pa, isa
mababa. Oh,
Isa daw,
pa.
nakikita ko yun. Oh, oh.
isa din daw.
Oh, oh, kuha sa'yo. Number Oh, ito, yan.
Hiningi ko lang yun.
Oh, sige, kaskas.
Kunin mo doon, Day.
O, kaskasin mo.
Yan, inubos ko na sa inyo, ha.
Oh, kaskas mo.
Gusto ko siya.
Papa, 50
Uy, gusto pa raw nito. Nag-enjoy.
Uy, 100 oh.
Uy, 200 si Guy, 20.
200 si Gabo, 200. 200.
50!
Yeah.
Kay Mia yan. Wala, Lola, tinapon.
Uy, si Taba 100 na naman. Puta na na naman.
100 na naman sa'yo, nak.
Jackpot si Taba!
Gusto ko pa.
Kay Mia, oh, 50.
Ah, wala na, anak.
30 ay.
20.
Bigay mo sa kanya.
100 na naman. Ano ba?
Papa!
Oh, sisi ano?
Sing-
Oh, yan na. Okay, malis ah. Tayo na nakadalawang libo din ako ah.
Pa!
Wala kang magagawa.
Hindi yan.
Yan ang policy.
Yan. Lagayan lang yan.
Bakit 20?
Eh, yun na nabunot na.
Diyan ka pinalad eh.
Diyan ka pinalad.
Kanina to.
50 sa dinami-dami, 50 pa.
Uy, isang daan si Jaisel!
Oh, oh si Jason na
Pambili ng candy na naman, oh.
Uy, ang swerte ni Jaisel ah!
oh, kita mo.
Okay, Mati kay Mati.
Sa muna ka.
Meron pa isa.
Hoy, isang daan din! Kay Juan, isang daan din.
100 pesos, oo.
Puta, bente!
Nay!
Bente!
Nay, ikaw naman, nagawa ka sarili. Meron ka pa ba?
Ito.
Ay, dali na, gawa ka sarili.
Uy, 20 lang.
Dali na. Dali natin dali na.
Malas!
Sabay dito pangalawa ni Tito.
Meron.
Dito nga pa na 100.
Isang ako, isang daan.
Puro, puro 20, 50.
Oh, dali. Natira 100 din, oh.
Uy, pabunot!
Oy, si Ray,
Kasi mo anak.
Ah,
Iwan
Zoe.
kasi Zoe.
kasali, si Zoe.
Zoe.
Oo.
Zoe, kuha ka na.
Pili.
Ano na yung price mo kay Tito Milo?
Ayun lang.
Para si, magaling tata na magpalaro eh.
Claim your prize kahit 20 ang prize.
50 lang!
Kahit
50! Hoy, ang swerte ni Mati!
Kwenta lang ata, alam mo. Hindi mo sa akin sinabi kanina.
250. Ah!
Talia, Talia, bunot.
250.
Oh.
Bente! Bente! Naasar na yung bata! Ay, naiyak na!
Ano yung mga bata pa naman? Ano yung birthday,
Magkano?
Go!
no?
Ako pa yung mas mataas!
Birthday, oh. Ah.
Madami ka naman pera.
Pera talaga.
Mamaya, kailangan ko 20.
Parang talaga.
Ay!
Yan ang panalo.
Puta, na 20 na naman.
Bakit ganyan ka sa akin?
Ibig sabihin niya kasi mapera ako rin.
Oh.
Eh, ah.
Oh, delay naman.
Pera mo kanina.
Wala. Hallelujah.
Hallelujah.
Bibili ako laruan bukas.
Pawis ka na. O, rain.
Mami, selak mo na. Bakit bibili ako laruan bukas?
Eh, oh, sumasayaw-sayaw ka na.
Ako kinakabahan sa pag-scratch niyo ah.
Galing. Oh.
Hoy, 50!
Ay?
Magkano?
Puro 50 ba to?
50.
Hindi, may sandaan yan. Hindi, may sandaan dyan.
Hoy, kawa, swerte naman yung mahuhuli.
Kay Bunker.
O, B-boy, dali, ikaw na.
Dali, Biboy, galingan mo ang bunot, ha. Galingan mo.
Nanay, parang gusto mo.
Dali.
Parang na yung nanay, parang gusto magpabunot siya.
O, dali, gagawa tayo tini.
Ah.
Scratch na.
Scratch.
Okay na.
Uy, dalawang daan! Dalawang daan! Dalawang daan!
Malas nyo, 450. Swerte mauhuli.
Bigyan mo rin. Ay, atat ka kasi.
Yes. Ayan, ginagawa siya, baka matulog.
Ay, ayaw mo magpano. Ah.
Binigay kita kanya tayo yung pag...
Oh, di sana may tuwing.
Magkano yung kay B-Boy?
Di sana may
50.
50. Kuha ka kay Tito Mike.
tuwing yung mga bata, oh. May
Oh, scratch!
Isa lang.
Scratch na.
Scratch! Isa lang, isa, isa.
Ano yun? Five dollars!
20 pa din yan, Ando.
Oh, scratch mo na mamaya.
O, swerte mo, 20 yan.
Scratch!
O, scratch mo na, dali.
Dito, dito.
Doon, sa lamesa.
Doon kay Ate Joyce. Gigil na siya. oh.
Pera mo rin ha, baka malaglag. I...
Magkano, brado?
Ilan?
Sandaan na, naging 50 pa.
Fifty.
50?
Fifty.
50!
Oh, balikan mo next year.
Ay, puta. Baka magmura, mag...
Ay, hindi. 20, naging 50. Oh, upgraded ka ba?
Oo.
Mag Dali, pila
Ano si Andrew?
O, Andrew, baka,
na.
Talia.
Andrew, baka maka, ano ka dito.
Dapat nantay niya.
Okay, ano.
Oh, meron pa rito.
Ito 20 lang to.
Oh, one.
Ay, wala.
Hindi.
Ayan na nabunot ko eh.
Binigay sa akin ni Teacher Jeff.
Eh, wala na. Dalawa lang yan.
Last na yan.
Oy, 50!
What?
One,
Ayan na
200.
dali.
ah.
Malay mo eh.
200.
Kahit hindi maglaro, mayaman na eh.
Ayan, dali oh.
Kaya nga eh.
Oo.
Oh, kasi alam mo, Ate Jaisel, oh.
Sige, kasi-kasi mo. Na.
Ayan, meron na siya.
Iyan eh.
Ayan pala.
Iyan pa. Nako, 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 nakanino kaya ang swerte?
Ay, ang swerte. Sandaan.
200!
Sandaan?
Ay, sandaan.
Sandaan.
Ang tangin, sir!
Sabi, oh, game.
Tito Jeff, magkano
Ah,
Ato na, oh.
40?
Iwan pa daw pabunot.
Ah, dali.
Oo.
Ah.
Dali ah!
Hintayin niyo si Tito Milo.
Zero! Zero!
Isang libo na naman!
Fifty pesos!
Hindi, si Jen. Si Jen ito yung sa mga matatanda.
Kaya nakita yan.
Ako kay Mati!
Namutlas ka ito ko eh.
Ako kay Mati!
Tayo, anak, tayo, tayo.
Mati!
Ano?
Oh, game.
Ayan. Dan, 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 dan! Dan, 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 dan!
Isang libo!
Dan, dan, dan!
Isang libo!
Dan, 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 dan!
Ang tagal naman ni Joyce.
Wala na.
Bilisan mo, Joyce! Isang libo!
Ang daming zero!
Isang libo!
100.
100.
Okay lang. At bunot ka.
Bunot ka dali, baka si Zoe ano? Oh. Dali, oh, bunot ka.
Anim lang sila, Kuya Toy.
Oh, dali. Oh.
Oh, si ano, si Mati pa?
Sa piggy Ay, ako isa ako kay
Ayan, oh. Ito.
Ay, ay, si Tito Milo!
Mati.
Teka lang.
Oh.
Ay, ako ang Milo pang walo.
Ah, da- ayusin mo ah.